Okay, magandang magandang uh, umaga po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Sumuli po, nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programa, ang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, hindi na po natin patatagalin pa, mga minamahal ko mga kababayan. Ano. Gusto ko lang pong sabihin sa inyo na kung sino man yung dapat sisihin o isa sa dapat sisihin at dapat papanagutin o dapat uh, litisin patungkol po sa pag-iimbestiga, patungkol po sa mga pera natin o pera ng mga Pilipino na napupunta po sa wala, ay walang iba kundi po ang Iglesia ni Manalo. No? So meron po kong nabasa uh, na isang komento na nagsasabing wala daw sa Biblia yung sinasabi kong Iglesia ni Manalo, kundi iglesia lang daw ni Kristo. Ah, ito sa screen natin, yan po yung nag-message sa akin. Ngayon, itatanungin ko naman kayo mga bobo kayo bago tayo dumako sa kung bakit kinakailangan isa sa dapat panagutin ay ang Iglesia ni Manalo. Ngayon, tatanungin ko naman kayo, kayo mga bobong mga Iglesia ni Manalo. Eh saan din ba nakasulat sa Biblia na mas mataas ang kalagayan ng anghel kaysa kay Hesu Kristo? Ah? At saan nakasulat sa Biblia yung black voting? Ah? Saan? Ay sigurado ako mga kababayan ko, mangangapa at sasakit ang ulo ng mga ministro dito. Hindi nyo pa ako nakakadebate, pero sisiguraduhin ko sa inyo kahit sinong pinakamagaling na ministro ninyo, paiiyakin ko yan sa tablado. Sa simpleng tanong ko na yan, sigurado ako sasakit ang ulo ninyo. Saan nakasulat sa Biblia na ang totoong reliyon ay yung tinayo ni Eduardo Manalo? Sige nga. Saan? At saan nakasulat sa Biblia na yung taon na itatayo ng Diyos ang Iglesia ni Cristo ay sa taon na kung saan bu- nabubuhay si Manalo? Sige nga, si Felix Manalo ha.
Eh malamang sasakit ang ulo ng mga iglesia ni Manalo dyan. Magbasa-basa, magbabasa-basa kasi kayo ng Biblia. Huwag kayong magpauto sa mga ministro ninyo. Hina, eh, hinahayaan nyo lang niloloko kayo. Eh. Pinagbabawalan kayo magdala ng Biblia sa, sa simbahan ninyo. Dapat dinadala ninyo para habang nagsasalita ng kasinungalingan yung ministro ninyo, eh malay ninyo, mabuklat nyo doon yung isang talata o isang bersikulo na kukontra sa sinasabi ng ministro ninyong mga hinayupak kayo. Yan ang napapala ng mga membro ng isang reliyon na kulto na hinahayaan na huwag magdala yung kanilang mga membro ng Biblia. Alam niyo kung bakit hindi pinapadala ng Iglesia ni Manalo sa inyo yung Biblia ninyo tuwing magsisimba kayo? Baka kasi mabuklat ninyo yung isang kapitulo, bersikulo na kukontra doon sa mga kasinungalingan nila. Yan ang katotohanan, mga bobong mga membro ng Iglesia ni Manalo. Ha? Okay. Dumako na tayo doon sa sinasabi ko kung bakit kinakailangan isa sa dapat papanagutin eh yung Iglesia ni Manalo, lalong-lalo na po itong si Eduardo Mongoloid. Ah, yung si Raulo Gago na nagpapayaman lang sa pamamagitan ng kanyang mga membro. Itong Mongoloid na to na kung saan yung asawa at mga anak nito, mga putang ina ninyo, pera ng taong bayan ang pinag, uh, kung ano ninyo, kumbaga ginagastos ninyo. Samantalang yung mga membro ninyo, nagtsatsagang mangahoy, nagtsatsagang mangisda, nagtsatsagang magtanim ng palay habang kayo gastos ng gastos sa pera ng mga membro ninyo na kung saan napupunta lang sa mga luho ninyong mga putang ina ninyo. Malutong ba? Mga Iglesia ni Manalo, eto pa, kiki ng ina ninyo, mga putang ina ninyo. Oh, okay ba? Oh, at huwag nyo ko pinagbabantaan, mga kiki ng ina ninyo. Tagal-tagal nyo na ako pinagbabantaan. Eh, huwag nyo rin ako pagbabanta. Baka mamaya, sample lang ko kayo. Baka mamaya, pag may nakita akong Iglesia ni Manalo, sapakin ko bigla yan na walang kamalay-malay yan. Papakita ko sa inyo kung paano ko patulugin yan. O kaya huwag kayong umasta na para bagang nasa ilalim ako ng kapangyarihan ninyo, mga putang ina ninyo! Ha? O, ano, asar ba kayo, mga I N C? O sinong gustong makipagsuntukan sa akin, makipagbarilan sa akin? Message nyo lang ako kahit saan, pupuntahan ko kayo mga putang ina ninyo. Ha? Basta one on one lang, kahit sino. Kahit sinong membro ng Iglesia ni Manalo, kahit pa sino ka, kahit pa sampu-sampu buhay mong tarantado ka. Ha?
Okay, dumako na tayo. Alam nyo ba mga minamahal kong mga kababayan, yung mga nangyayaring rally dyan, meron po tayong natanggap na impormasyon na ang iba, ang iba po dyan ay mga iglesia ni Manalo na pinasama ni Manalo para manggulo. No? Pinapasama ni Manalo para manggulo. Sa totoo lang, yung mga nahuli na mga kabataan, yung nahuli, yung mga ano, tinanong po namin, inalam namin kung anong mga reliyon ng mga putang inang mga kabataan na yan. Alam niyo anong reliyon? Iglesia ni Manalo. Hindi nilalabas ng iba yan kasi natatakot sila sa malademonyo, malakriminal na pag-uutak ni Eduardo Manalo. So, natuklasan natin na ang mga kabataan pala na yun, yung mga nakikipagbuno doon sa ating mga kapulisan ay Iglesia ni Manalo, na inutusan niya, na binasbasan niya na manggulo doon sa rally na yon. Akala nyo hindi involved dito ang Iglesia ni Manalo? No. Halos kalahati po ng dami ng mga nakikirally dyan, Iglesia ni Manalo po yan. Maniwala kayo at hindi. Plus, sinamahan pa ng mga N P A na mga nasasakupan ni Rodrigo Roa Duterte. Plus, sinamahan pa ng mga membro ni Quiboloy. Plus, sinamahan pa ng mga bina-, binayaran ni Sara Duterte para lamang makilahok sa mga rally-rally na yan para ipanawagan na mag-resign o papanagutin daw di umano ang ating mahal na Pangulo. Mga putang ina ninyo! Ha? Ito, papaliwanag ko na sa inyo para mas madali. No? Alam niyo kung bakit kinakailangan na si Eduardo Manalo ang pa- dapat papanagutin o Iglesia ni Manalo? Ganito yan. Sa lahat po ng mga kurap na politiko sa buong Pilipinas, sa one hundred percent po na kanilang ninanakaw, meron po palang forty o yes, o thirty percent etong Iglesia ni Manalo na nakukuha sa mga nakukurakot ng mga politikong kurap. Kaya po pala mabilis yung kanilang pagdami, mabilis yung pagpapatayo nila ng mga naglalakihang mga ng mga simbahan dahil dahil sa kung saan yung nananakaw ni Jinggoy Estrada doon sa one hundred percent ay meron po siyang ibinibigay na sobra pa sa ika o ten, ika, ika na po, o Bisaya kasi ano, o ika ten percent ng one hundred percent niya sa Iglesia ni Manalo. No? So mga kababayan, tandaan ninyo, nung na, na, nasilip ko, nalaman ko, hindi lamang po limandaang mga kurap na politiko na kaalyado ni Sara Duterte ang nagbibigay sa Iglesia ni Manalo, kundi libo-libong mga kurap na politiko pala ang involved dito.
So nakakatakot. Kaya pala mabilis yung pagyaman ng Iglesia ni Manalo, pagdami ng Iglesia ni Manalo sa simbahan. Simbahan lang po marami sa kanila. Dahil kung totoo, mas marami pa po ang membro ng dating daan kaysa sa kanila. Wala sa kalahati. No? Mas marami pa rin po ang dating daan. Kahit tignan ninyo, wala sa kalingkingan yung dami ng Iglesia ni Manalo sa membro ng uh, dating daan. Dahil mas tunay po kasi na iglesia ang dating daan. O, maging yung Katoliko, dahil mas tunay na iglesia yung Katoliko, mas marami pa rin ang Katoliko. Pero yung kanilang mga reliyon, mga membro, hindi po nila ginagamit para po pagkapirahan yung mga politikong magnanakaw na kung saan ay nagnanakaw po sa pera ng taong bayan. So ngayon, alam nyo ba yung mga, kagaya na lamang po ng sa Bais, nakita niyo yung simbahan dyan sa Bais na napakalaki? Ah? Yung simbahan na yan, hindi po matatayo yan ng ganong kalaki kung hindi po nagbigay eto pong si Henry Teves at yung mga kaalyado niya ng pera na malaki. No? So balita ko, ang ibinigay ni Henry Teves para lamang makuha niya yung suporta ng Iglesia ni Manalo, no? Diyan sa Negros Oriental, nagbigay po siya ng thirty million pesos. At yung ibang mga kaalyado nila nagbigay ng tag isang milyon, dalawang milyon, limang milyon. So pag pinag-ipon-ipon natin yon, pwedeng umabot ng isandaang milyon na pinatayo naman ng malademonyong reliyon dyan sa Bais City para ipang-akit sa mga kababayan natin na mahina ang kokote na kung saan nadadala sa ganda ng simbahan, hindi sa tunay na aral ng Diyos. Nakukuha ninyo? So ibig sabihin, hindi lamang po sa bulsa ng mga kurap na politiko, uh, kurap na politiko, kurap o mga manlolokong mga contractors ang pera natin, kundi mas marami pong napupunta na pera ng mga Pilipino sa bulsa po ni Manalo. Kaya kung sino man po ang dapat ditong ikulong, dapat imbestigahan yung Iglesia ni Cristo po. Bakit? Iglesia ni Cristo ni Manalo pala. No, alam niyo kung bakit? Kasi sila po ang nagiging protektor, nagiging kasabwat, nagiging tagatalaga ng mga kurap na politiko. No? At balita ko, halos lahat, tingnan nyo ha, ito hindi sinasabi sa inyo to. Sinabi na ba sa inyo kung ano ang reliyon ng karamihang mga contractors na involved sa katiwalian tungkol sa flood control projects? Lahat po yan halos ninety-nine percent Iglesia ni Manalo. Wala pong Katoliko dyan, wala pong kahit ano dyan, puro Iglesia ni Manalo po dyan.
No, membro ng Iglesia ni Manalo. Lahat ng involved, lahat ng involved tungkol po sa katiwalaan ng ating bansa, lahat po yan Iglesia ni Manalo. Kaya mag-ingat kayo sa reliyon na to. Kaya nga po todo, todo ano sila eh, galawan sila ngayon dahil matutuklasan na mas marami ang napuntang pera ng taong bayan sa pamunuan o sa, sa Iglesia ni Manalo kesa sa bulsa ng mga contractors na ito, kesa sa bulsa ng uh, iba pang mga nai-involve sa flood control project. Dalawa lang yan ang mas malaking nakukuha, yung mga politiko at itong si, si Eduardo Manalo, no? Na nagiging hari ngayon, nagiging uh, commander ngayon, nagiging diktador ngayon sa lahat ng mga politikong ini-endorso nila na nananalo, na kung saan kayang-kaya nilang utusan, kayang-kaya nila tapakan sa leeg. So kaya sa mga kababayan natin, tayo po'y magkaisa, no? Kaya kung ako tatanungin, kinakailangan lahat ng simbahan ng Iglesia ni Manalo, sunugin yan, gibain yan. Dahil pera po natin yan mga kababayan, hindi po nila pera, hindi nila abulo yan. Kaya kinakailangan sirain natin lahat ng ano nila, ng uh, simbahan nila. Pati yung pagmumukha ni Eduardo Manalo, sirain natin yung hayop na yan. Magaling lang pumorma yan dahil kaya lang naging ganun yung kapormal dahil sa pera po natin, mga minamahal ko mga kababayan. Dahil po sa pera natin, mga minamahal ko mga kababayan, na ninanakaw ng mga politiko na binibigay sa kanya. No? So kaya sa mga kababayan natin, tayo po'y magkaisa. No? Kinakailangan iharap sa hukuman si Eduardo Manalo, ikulong, bugbugin, talagang patayin sa ano, patayin sa bugbog yung hayop na yan, katulad ng uh, o kaya naman isama siya, isama sila ni Rodrigo Roa Duterte doon sa I C C. Para nang sa ganon ay matuto ng matutuno ano yan, maturuan ng leksyon yan si Eduardo Manalo na nagkukunwaring Iglesia ni Cristo pero iglesia ng tatay niyang gago o iglesia ng ano yan, lolo niya ba niya si ano, si Felix Manalo? O kung lolo man niya yun, kung tatay man niya yung putang inang yon, eh di ba? Dapat eh isama yan kay ano, Rodrigo Roa Duterte at pagpapaluin yan doon sa I C C. Ah, kaya sa'yo Eduardo Manalo, putang ina mo ka, gago ka, demonyo ka, ha? Tumigil ka na ha, sa paggamit mo ng black voting kang demonyo kang dyablo ka. Lalong-lalo na kayo mga bobo, mga siraulo, mga mga yawa, mga may tililing na mga membro ng Iglesia ni Manalo, tumigil na kayo dyan sa pagsunod sa amo ninyong gago. Ha? Putang ina ninyo, yabang-yabang ninyo, kala nyo naman yung simbahan ninyo, kayo ang gumastos, kami ang gumastos yon dahil yung pinanggastos niyo dyan, galing yan sa mga ninakaw na politiko na binigay sa amo ninyo, mga gago. So sa mga kababayan natin, muli po tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.